Magandang gabi ulit sa inyo mga kabromance. Nandito na naman ako upang maghatid sa inyo ng isang nakakaantig, nakakabaliw, nakakapanabik na mga kwentong pantasya na tiyak magpapaligaya at magpapainit sa inyong nakakabagot na gabi. Samahan ninyo akong matuklasan ang kwentong umiikot sa dalawang medical students na mag-best friends kasama ang dalawang sundalo na pinagsaluhan ang lamig ng ulan. Ito pa rin ang inyong man at late night hours, DJ Theo, and this is Midnight Blues. Ang kwento natin sa gabing ito ay mula kay Jack Kulit from Bukidnon City. Nagkagulo at excited na ang lahat nang i-announce ng aming professor na magkakaroon kami ng medical mission sa isang lugar sa Zambales. Isa kasi ang medical mission sa mga activities sa aming course na BS Nursing. Hindi ito ang unang pagkakataon na gagawin namin ito. Kung hindi ako nagkakamali ay ito na ang panglima. Bukod kasi sa pagtulong sa mga kababayan natin sa kanilang pangangailangang medikal, nakakapasyal pa kami sa mga lugar na hindi pa namin napupuntahan. Masaya, magulo at fulfilling ang gawaing ito. Minsan ay nakakalungkot isipin na may mga tao palang ganoon ang kalagayan sa buhay. Walang ospital, walang mga gamot, walang mga katulad naming nurse, at walang doktor na matatakbuhan kapag sila ay nagkakasakit. Umaasa lang sila sa mga albularyo at pagpahid ng kung ano-ano sa mga may karamdaman. Kadalasan kasi mga liblib na pook ang aming pinupuntahan upang bigyan ng tulong medikal. Minsan nga ay umaabot kami ng ilang araw sa mga lugar na mas malaki ang pangangailangan dahil hindi namin lahat na pagbibigyan sa loob lamang ng isang araw. Ako nga pala si Patrick, 21 at may taas na 5'9". Medyo maputi, chinito, at maganda ang pangangatawan. Hindi naman ako kagwapuhan, ngunit malakas naman ang aking appeal. Actually, may isang tao na halos kapareho ko pagdating sa mga bagay tungkol sa aking buhay, si Jared. Magkaklase kami ni Jared at kami ang mag-best friend sa buong klase simula pa noong nagkakilala kami noong first year pa lang kami. Halos magkasing tangkad kami ni Jared, yun nga lang ay mas maputi siya kaysa sa akin. Maganda rin ang kanyang pangangatawan, hugis almond ang mga mata at edad 21 din.
Magkasundong magkasundo kami ni Jared pagdating sa gimmick, mga babae, at maging sa mga paborito naming libangan gaya ng pagsusulat ng kung ano-ano. Minsan ay nagsusulat kami ng mga kwentong kababalaghan, katatawanan, at mga maiinit din. Pero ito ay hindi naman seryosong pagsusulat. Kadalasan ay itinatago lang namin ang aming mga isinusulat. Sa nalalapit naming medical mission, tiyak ay kami na naman ang magka-partner ni Jared. Sa mga ganoong pagkakataon kasi ay dala-dalawa kami kung magbigay ng tulong sa mga tao. Isang kumukuha ng blood pressure at isa ang tagalista. Minsan naman ay ang isa ang namamahagi ng gamot at ang isa ay pagkain. Kaya't sa tuwing tinatanong ng professor namin kung sino ang makakatambal namin, tiyak kaming dalawa ang magkasama. Minsan nga ay tinutukso na kami ng aming mga kaklase na para daw kaming magsyota. Kung hindi lang daw talaga nila alam na pareho kaming straight, ay iisipin nilang bakla ang isa sa amin or pwedeng kaming dalawa. Tinatawanan lang namin ang ganitong biro.